So ito po yung update sa kaso nitong si Mayor Alice Guo. Kasi po na nalaman din nila doon sa Senate probe na tila ba ginagamit yung pong pangalan ng ilang mga vendors o mga tindera sa palengke bilang incorporators doon po sa mga korporasyon ng mga POGO. Nako, kawawa <laughs> naman itong mga ito po yung allegation kay Mayor Alice Guo. Report to, she allegedly faked her incorporators in Hongsheng Gaming Technology by stealing the identities of vendors at the public market in Tarlac, a Senate probe found out. During the resumption of the Senate investigation, Tarlac resident Merly Joy Castro said she approached the office of Senator Risa upon hearing news that she was included in Guo's human trafficking complaint before the Department of Justice. Kasi talaga makakasuhan yan. Pag kasama ka doon sa mga incorporator ng korporasyon, talagang responsable ka dyan at meron kang pananagutan dyan. Eh kaso kung nilagay naman yung pangalan mo nang walang consent at hindi mo alam, ninakaw yung identity mo, finorge yung pirma mo, di ba? Ibang usapan yon. She denied that a signature and taxpayer identification number under her name in Hongsheng's incorporation were hers. Hongsheng was the POGO that Guo represented before she was elected in Bamban. I do not know anything about making a corporation because I have no means to make one. I only go to work and back home. So yung si Castro is a BPO worker. So ito, pero yung mga iba pang kasama doon, yun, when she heard about the complaint against Guo, Castro said she found familiar the following alleged incorporator names. Yung Rowena, Telma, Rita. Okay? Mga nagtitinda sa palengke. Yan. Yung isa daw has a stall where she buys vegetables. Yung isa naman nagtitinda ng breakfast. Yung isa naman nagtitinda ng karne. Yan. BIR lawyer confirmed during the hearing that Castro's real TIN number did not match that do sa alleged do sa Hongsheng. So buti na lang. At least kapag siya ay, di ba yung sa korte, yung kaso, hindi ako yan, no, ginamit nila maling TIN. Okay? Ito daw si Castro and yung ibang market vendors can coordinate with authorities to testify about their stolen identities. Hontiveros warned Guo that she would be cited in contempt if she snubs the next hearing. Guo skipped the Wednesday hearing because she said she was too stressed. Diba? Wala tuloy tayong bagong napapanood dito sa teleserye dahil wala si Mayora Alice. So, Mayora Alice, umattend ka na. Okay? Attend ka na sana. Ito pa yung mga additional na balita dito. Okay? Kay sa kaso na to kasi talagang lalong umiinit. Umiinit po ah. Ito.
Pinamamadali na ni Senator Risa Hontiveros sa Office of the Solicitor General ang quo warranto case o proseso para malaman kung may karapatan pang manatili o madisqualify na sa kanyang posisyon itong si Mayora Alice Guo. Okay? Pero at the same time, sumagot din naman yung abogado ni Mayora Alice. Basahin din natin kasi importante na ano na parehong sides ay mabasa din natin kung ano yung mga sinasabi. Okay? O, according to sa kanyang abogado, they insisted on her innocence and the finding ng NBI do sa kanyang citizenship. Yan. So ito yung kanilang sinabi tungkol da ano sa kanyang fingerprint. The respondent is still entitled to the presumption of innocence kasi right now she is still innocent. Yun naman ang ating batas. Ine-expect ko na gagamitin nila yan sa legal forum kung magpa-file sila ng kung ano-anong mga cases laban kay Mayor. That will only be the best time for us to confront them, examine the documents, check yung validity, genuineness, execution, sources ng document. Right now, it's premature. So, sabihin nila yung mga dokumento, baka naman di totoo yan, sino nag-file niyan, sinisiraan lang kami. So, yun yung maaring ano nila kapag dininig na to sa korte. O, yung sa AMLC daw, yung statement ng AMLC, na Alice Guo wrote different variations of the name Wen Yilin as the name of her mother sa bank documents, ang sabi. Ang question, sino ba talaga ang nag-submit ng mga yan? Kaya ba nilang sabihin na yan talaga ay gawa ni Mayora Alice? Will we be reserving this thing sa trial, sa aming trial? So, yun, kumbaga, yan naman ang trabaho ng abogado. Kaya question isa-isa. Yun. So, talagang ilalaban nila ito. Mukhang palaban si Mayora Alice. At, yeah, makita po natin. Si Senator Risa talagang porsigido na tuluyan itong si Mayor Alice. Like I said, maganda matingnan din kung sino pa ba ang mga posibleng kasabwat, kasama dyan, kung sino pang dapat managot. Kasi parang ano naman na siya lang yan. Sino pa kaya ang mga posibleng naging protektor, posibleng naging kaalyado, posibleng naging kasosyo, at kumita din dyan, at lahat ng kung ano-ano mga pwedeng makita dyan kasi para we could get to the bottom of this at malaman po. Pero tama naman yung sinabi ng abogado, she is innocent until proven guilty. O, pero makikita natin sa korte at lalabas at lalabas yan. Hayaan nating tumakbo yung batas kung ano yung sasabihin pagdating dito sa kaso ni Mayora Alice Guo. So yan po ang latest natin. Tuloy-tuloy lang po yung ating coverage. Remember po, in the Philippines, the Filipino should always come first. Bye-bye, guys.